Nagbabalak ka din bang bumili ng JDiag M100 Pro? Mga ka-success, bago kayo bumili, panoorin niyo muna itong ating video para hindi kayo matulad sa amin. Ayan. By the way, yung ating JDiag 100 Pro na bili natin sa Shopee, kinuha natin siya as credit. So, inutang natin siya sa Shopee mga ka-success since nakakautang tayo sa Shopee. Yun nga, nagkaroon kami ng problema. Anong problema? <laughs> Ito kasi, yung JDiag 100 Pro na binili namin, meron <laughs> kasing ano, sa shop na binilhan namin mga ka-success, meron ka namang pagpipilian. Either 2 cables, 3 cables, 4 cables, and 6 cables. So, sa 2 cables, meron kang Yamaha tsaka Honda yung cable natin. 3 cables naman, Honda, Yamaha, Euro. Meron ding Honda, Yamaha, Kawasaki. Meron ding Honda, Yamaha, Piaggio. Meron ding sa 4 cables naman po, Honda, Yamaha, Euro, tsaka Kawasaki. Tapos, yung pinili ko mga ka-success, yung 6 cables, no? 6 cables yung pinili namin. And nung dumating siya mga ka-success, yung 6 cables na yun, sadly, <laughs> unfortunately, na-shock kami mga ka-success dahil yung 6 cables na yun, hindi pa na siya complete. Lahat pala siya Kawasaki. Na-shock kami dahil, ba't Kawasaki lahat to? Kawasaki lahat mga ka-success. Yes, Kawasaki po talaga lahat. As in, hindi pa namin siya, nung dumating siya, hindi talaga namin siya nagamit. Hindi kami nakapag-offer agad sa aming customers ng FI scanning at saka troubleshooting. Kasi nga, yun nga, hindi complete yung ating cables. Puro Kawasaki. Kaya, kasi dito sa amin mga ka-success, yung mas maraming motor dito na FI is Honda tsaka Yamaha. Limit lang talaga yung Kawasaki, hindi talaga masyado marami dito sa amin yung Kawasaki. So, yun nga mga ka-success, yung pinili ko lang yung 6 cables kasi nga akala ko complete siya. Tsaka, mas maganda kasi yung complete na yun, yung cables natin kasi isahan na lang yung shipping kumbaga. Pero nung dumating hindi nga siya complete, lahat siya Kawasaki. So ngayon, nag-order ulit ako. By the way, yung binili namin, yung 6 cables na yun, yung price nun is 8,999 plus shipping fee na 60, naka-discount ako. Tapos ang binayaran ko total is 8,939. Pero utang yan sa Shopee ha. And then ngayon, since kumuha kami ng bago na cables, tigi-isang cables mga success, yung kinuha namin is Yamaha tsaka Honda. Each cables is 580 pesos. Plus shipping fee, so yung nabayaran ko is 1,100 Ito yun mga ka-success. Nabuksan ko na kanina. So, ayun. Ito siya mga ka-success. Ito yung para sa Honda. Pwede siya sa Vespa. Pwede siya sa, ano itong Aprilia. Basta Piaggio, pwede din siya. No, Vespa, Honda, tsaka Piaggio, pwede siya. Tapos, ito naman yung Honda, yung Yamaha. So, ito yung Yamaha na cable. So, 550 each po yan mga ka-success ha. So, medyo namahalan tayo <laughs> mga ka-success. Instead na makapag-less tayo, hindi na tayo nakaless kasi nga, nadoble yung pag-order, no? Yung shipping fee pa, diba? So, lahat ng nagastos ko nasa, ano ba, 1,150 plus 8,000, no? 8,939. So, umabot ng 10,000 yung nagastos ko mga ka-success. So, para sa akin, suggest ko sa inyo para hindi kayo matulad sa akin, sa amin, ano, yung piliin nyo na lang is either 2 cables, yung Honda Yamaha, or 3 cables man lang, or 4 cables. Kung ano lang, yung ano yung mas maraming motor na FI na nandyan sa inyong lugar, yun yung kunin nyo mga ka-success para makales kayo. So, yung price nung FI scanner, etong JDiag na ito, plus yung 2 cables, kung 2 cables yung ano nyo, 7,599 lang plus meron pang shipping, so medyo makakales kayo. Kung 3 cables naman, Honda, Yamaha, Kawasaki, nasa 7,999 pala yung 3 cables. Tapos yung 4 cables, meron ng Euro, 8,499. So, wag na wag kayong kukuha ng 6 cables kasi lahat yun Kawasaki. So, hindi siya complete, hindi siya. Akala ko kasi Honda, Yamaha, Euro, Piaggio, <laughs> basta 6 cables, no? Pero hindi pala mga ka-success. So, sana nakatulong ako sa inyo at sana hindi pa kayo nakabili, naka-check out sa Shopee, no? Para hindi kayo matulad sa amin, no? So, kung kukuha kayo, either 2 cables, 3 cables, or 4 cables lang yung kunin ninyo, ha? Yon. So, maraming maraming salamat and God bless you all.